Inihain naman ang resolusyon sa Kamara para hikayatin ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tumulong sa investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng nagdaang administrasyong Duterte. Hinikayat ang lahat ng sangay ng gobyerno na makiisa sa ilalim ng House Resolution Number one four seven seven na inihain ni the House Committee on Human Rights Chairman Benny Abante at One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez. Nauna nang naghain ng parehong resolusyon ang Makabayan Bloc noong October seventeen, pero ito ang unang pagkakataon na mayroong uh, miyembro ng mayorya ang naghain nito. Giit naman ni Justice Secretary Boying Remulla, kailangang masusing pag-aralan ang bagong resolusyon. Nauna nang sinabi ni Remulla at ng Administrasyong Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa I C C.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.